Magandang araw, mga kaibigan. Ngayon pag-uusapan natin ang isang napaka-importanteng paksa na tiyak na makakatulong sa ating lahat. Kung paano natin maabot ang ating financial freedom kahit na parang huli na ang lahat. Kung ikaw ay nag-aalala na nag-umpisa ka na sa iyong financial journey sa isang mas matandang edad, huwag mag-alala. Sa librong Start Late, Finish Rich ni David Bach, ibinabahagi niya ang mga estratehiya at inspirasyon na makakatulong sa atin upang makabawi at makamit ang ating mga pangarap sa buhay. Isipin mo na lang gaano karaming beses ka nang bumili ng kape sa umaga, isang latte dito, isang cappuccino doon. Sa unang tingin, parang maliit na halaga lang yan, pero sa paglipas ng panahon, ang mga maliliit na gastos na ito ay nagiging malaking hadlang sa ating pag-save. Ito ang tinatawag na latte factor. Kung tutuusin, kung ang araw-araw mong latte ay nagkakahalaga ng 5 piso, sa isang taon, umabot na ito ng halos 1,000 piso. Kung ang halagang ito ay ilalagay mo sa isang savings account or investment, sa paglipas ng panahon, maaari itong lumago at maging malaking halaga. Kaya't bakit hindi natin subukan na bawasan ang mga ganitong uri ng gastos at i-invest ang natipid? Ngunit hindi lang yan. Isa sa mga pangunahing prinsipyo ni Bach ay ang pay yourself first. Ano ang ibig sabihin nito? Bago ka pa man magbayad ng mga bills o gumastos sa iba pang bagay, maglaan ka ng bahagi ng iyong kita para sa iyong savings at investments. Isipin mo, kung meron kang automatic transfer mula sa iyong paycheck papunta sa iyong savings account, mas madali itong magiging bahagi ng iyong routine, para bang nagbabayad ka sa sarili mo bago ang lahat. At syempre, hindi natin maiiwasan ang pagkakaroon ng utang, pero may mga paraan para ma-manage ito ng maayos. Isa sa mga estratehiya na ibinabahagi ni Bach ay ang debt snowball method. Sa pamamaraang ito, unahin mong bayaran ang pinakamaliit na utang. Sa bawat utang na nababayaran mo, nagkakaroon ka ng momentum at tiwala sa sarili na magpatuloy. Sa paglipas ng panahon, makikita mong unti-unting bumababa ang iyong utang at nagiging mas madali ang pag-save at pag-invest. Ngunit paano naman ang pagtaas ng kita? Isa sa mga magandang paraan ay ang paghanap ng mga side hustles. Maraming tao ang nagtagumpay sa paglikha ng karagdagang kita sa pamamagitan ng mga freelance jobs o maliit na negosyo. Kung may talento ka sa sining, pagsusulat o kahit anong kasanayan, bakit hindi mo ito gawing extra income? Ang bawat sentimo na iyong kinikita mula dito ay makakatulong sa iyong financial goals. Ngayon, pag-usapan naman natin ang real estate. Ang pagmamay-ari ng bahay ay isa sa mga pinakamahusay na paraan upang bumuo ng yaman.
Sa pamamagitan ng pagbabayad ng mortgage, unti-unti kang nag-iipon ng equity sa iyong bahay. At habang tumatagal, ang halaga ng iyong bahay ay maaaring tumaas. Kaya't kung nag-iisip ka na bumili ng bahay, ito ay isang magandang investment para sa iyong kinabukasan. At hindi natin dapat kalimutan ang halaga ng emergency fund. Napakahalaga na meron tayong nakalaang pondo para sa mga hindi inaasahang gastusin. Sa ganitong paraan, hindi tayo mapipilitang mangutang sa oras ng kagipitan. Maglaan tayo ng 3 hanggang 6 na buwan na halaga ng ating mga gastusin bilang pondo sa emergency. Sa huli, ang lahat ng ito ay nag-uugat sa isang bagay, ang pagkakaroon ng tamang mindset. Naniniwala si Bach na ang pagbabago ng ating pananaw sa pera at sa ating kakayahang makamit ang tagumpay ay napakahalaga. Kaya't simulan na natin ang ating financial journey ngayon. Huwag mag-atubiling gumawa ng mga hakbang, kahit gaano kaliit. Ang bawat hakbang ay mahalaga. Kaya mga kaibigan, kung gusto ninyong makamit ang financial freedom, simulan na natin ang mga simpleng hakbang na ito. I-automate ang savings, bawasan ang mga hindi kinakailangang gastos, at lumikha ng mga bagong pagkakataon para sa kita. Tandaan, hindi pa huli ang lahat. Ang mahalaga ay ang ating determinasyon at ang mga hakbang na ating gagawin ngayon para sa mas magandang kinabukasan. Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang mga tips na ito, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa aming channel. Tara, sama-sama tayong magtagumpay sa ating financial journey. Pahusayin ang iyong paglalakbay tungo sa tagumpay gamit ang DrinSuccessFuel Channel. Sa pamamagitan ng pag-subscribe at pagsubaybay, nakakakuha ka ng access sa maraming nilalamang motibasyon na idinisenyo upang pasiglahin ang iyong mga ambisyon at magbigay ng inspirasyon sa personal na paglago. Salamat sa iyong panonood.